Maglagay ng asin sa pintuan at hindi ka maniniwala sa resulta kinabukasan. Bukod sa paggamit ng asin sa ilalim ng pasukan ng tahanan, may iba pang paraan na dadalhin ang positibong enerhiya sa bahay at pamilya. Ang iba'y ginagamit ang asin sa pagkain lamang, pero may lihim ito na pwedeng baguhin ang buhay mo. Ito ang dahilan ng pagtapos ng masamang enerhiya sa tahanan at trabaho. At dahil dito, nakakaakit ito ng swerte at kasaganaan sa pamilya. Kailangan mo lamang hatiin ang lemon sa dalawa at ilagay sa lalagyan. Pagkatapos ay lagyan mo ng asin ang lemon. Gawin mo ito, di ba? Ilagay ito sa pasukan ng bahay o trabaho. Ang ginawa natin ay sumisipsip ng masamang enerhiya ng kapaligiran. Natatandaan mo ba na ang lemon ay may sangkap na nagpapalayo ng insekto? Kilala mo ba ang mga nakakadiring insekto gaya ng langgam at lamok? Ito ang magpapalayo sa kanila. Nagawa mo na bang tips na ganito? Nagamit mo na ba ang asin sa ganoong paraan? Ngayon, para sa swerte at kalusugan, dapat kang maglagay ng 2 kutsara ng asin sa lalagyan. Pagkatapos, takpan ang asin ng tubig sa ganitong paraan na nalalaman mo. Inirerekomenda rin na ilagay ito sa harap ng bahay mo at iwanan ito ng hindi bababa sa isang araw. At makakatulong ito na dalhin ang saya sa iyong bahay, pati na rin tanggalin ang stress at pagkabalisa sa iyong tahanan. Ang isa pang hindi nagkakamali na payo na kakaunti ang nakakaalam ay ang paggamit ng asin upang akitin ang pera, pag-ibig, at kalusugan. Napakasimple nito. Dapat bang maglagay ka na lang ng ilan na asin sa plastic at ilagay sa pitaka o wallet mo? Ito ay magdadala na ng magandang mga resulta. Pwede mo rin itong gamitin sa loob ng aparador. Maraming paraan ang paggamit ng asin. Lahat nito ay magbabago sa iyong buhay. At ang huling tip sa paggamit ng asin ay ang pagpuno ng lalagyan ng asin sa ganitong paraan na ginagawa ko. At ang isa pang hindi mawawala ay ang bawang. Maglalagay kami ng bawang sa asin, gaya ng ginagawa ko. Kung pakiramdam mo, wala nang tama sa'yo, subukan mo ito, garantiya kong magiging okay. Pang-aakit ito ng swerte, at laban rin sa insekto. Upang tapusin, ilagay ang dahon ng laurel. Maglagay ng laurel sa ganitong paraan. Sa ganito, maraming paraan na maaring mang-akit ng magandang enerhiya. Kilala mo ba itong ancient gimmick na ito? Maraming tao ang gusto at naniniwala dito. Kung hanggang dito na ang napanood mo, mag-comment ka. Gagawin ko sa bahay. Sa paraang ito, malalaman kung sino ang nakanood ng buo.